Pauwi na nga sila Kim Chiu at Paulo Avelino at nakita ng fans kung gaano ka-gentleman si Paulo Avelino. Kaya naman hindi nagkamali ang fans kung sino ang kanilang iidolohin.
Welcome to Sikat Story.
Kanina nga lang ay bumiyahe na sila papuntang Pilipinas para makabalik na ulit sa kanilang trabaho. Sa kanilang pagpuntang airport ay nakita ng fans kung paano ni Paulo inalalayan si Kim Chiu at tinulungan pagtutulak ng mga bagahe niya. Kita mo yung sweetness niya na hindi mawawala kahit saan sila mapunta. Sobrang maalaga ni Paulo. Kahit sobrang pagod sila ay hindi nawawala ng lakas si Paulo para alalayan si Kim Chiu sa mga gamit. Ang swerte ni Kim Chiu dahil mayroon siyang Paulo Avelino. Kaya naman hindi napigilan ng fans na mag-comment. Bakit wala silang assistant? Sila ba talaga ang magbubuhat ng gamit nila? Mabigat din ah. Pero todo alalay naman si Paulo, parang mag-asawa lang. Oo nga, ang gandang tingnan nila. Parang galing silang sa private trip na sila lang. Napaka-gentleman talaga ni Paulo kay Kimmy. Hinahangaan talaga si sobra si Pau sa pagdating kay Kimmy. Kayo talaga ang the best. I love you, KimPau forever. Wow naman Pau, ang bait mo kay Kim. Pinagpalit mo yung mabigat na dala ni Kim. Pinatunayan lang ni Paulo na may concern siya kay Kim at talagang mahal niya ito. Excited na nga silang makauwi ng Pilipinas at makapagpahinga at pagkwentuhan yung mga nangyari sa Dubai. Kaya abangan natin sila sa pagbabalik nila sa trabaho, lalo na yung paggawa ulit ng movie nila. Sino yung mga excited sa kanilang bagong movie? Mag-comment kayo sa ibaba. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.